Paulo Avelino at Paolo Contis, pinagkukumpara ng mga netizens sa suportang binibigay na parehong may anak kay LJ Reyes. Kinaladkad ng netizens ang pangalan ng actor-host na si Paolo Contis makaraang i-post ni Paulo Avelino ang photos ng anak na si Aki na ina-unbox ang regalo niya rito na PS5 nitong Pasko. Si Aki ay anak ni Paulo Avelino kay LJ Reyes. May anak din si Paolo Contis sa aktres, ang 4 na taong gulang na si Summer. Sa US na naninirahan si LJ at ang mga anak nito na sina Aki at Summer kasama ang bago niyang asawa na si Philip Evangelista. Hindi naman maiwasan ng netizens na kantyawan si Paolo Contis at ikumpara kay Paulo Avelino. Reaksyon ng mga netizens? Mabuti pa si Paulo Avelino, nagbibigay suporta sa anak, eh yung isa kayang Paulo. Paolo Contis, huwag kang papakabog. Nice, hindi katulad ng isang Paulo. Yung isa kaya, nagpadala din? Paolo Contis, ano? Saan na yung support mo for Summer? Paolo Contis, it's your turn. Ano yung gift na binigay mo kay Summer? Paano yung isang Paulo na namimigay ng papremyo mula Baguio as a friend? Baka busy pa si Paulo sa pakikipaglaban sa EAT.